Andito tayo ngayon mga kababayan dito sa Elscourt kung saan pupunta natin yung restaurant. Samahan niyo ako punta natin. Tara. So dito natin makikita yung Kamayan sa Elscourt dito sa London. So madalas pag nagpupunta kami sa London, ito ang isa sa mga kinakainan namin. Ayan. Kamayan. Isang Pilipino na naman ang may-ari ng restaurant ito at gusto natin kausapin. Actually. Andito si Bossing. Actually, nagbibideo ako, kuya, para maka-inspire tayo ng mga kababayan nating Pilipinos.
Aha.
Good to see you, kuya.
Ba't nag-ano ka rin?
Magbablog tayo sa vlogger.
Nag-YouTube ka rin?
So, oo.
Ah, nagpa-vlogger ka?
So, ito si kuya, siya yung may-ari nito at matagal na.
Wow! Ano pangalan ng vlog mo?
May share ko sa'yo, kuya.
Ah.
Share ko sa'yo. Ang daming tao, ano? Puno ba?
Bitin? Mas matindi ang buong kwento. Paano nagsimula, paano lumaban, at paano naging kamayan sa UK. Abangan ang full interview namin sa may-ari nito. Dito lang yan sa Global Success Story, OFW Edition. Siguradong mai-inspire ka.